Yeah.
Magandang buhay sa lahat. Lizquen Update, Liza Soberano, spotted with BJ Pascual. Nanood daw pala ang Queen ng Hamilton. While Enrique Gil naman, spotted with a Lucky Guy fan, at 313, Figs and Toys, Green Hills. Kahit sa magkakaibang lugar natin nakikita ang magkasintahan, alam naman natin na magkasama pa rin ang dalawa sa bahay ng dalaga. Samantala, nagpost naman ang cuties pamangkin ni Liza Soberano, na si Lily and Bella. At syempre, di mawawala ang heart react ng magkapatid, dahil we know naman na close na close, at mahal ng Gil family ang family ni Hopi. Tita Andy and Tito Ken, heart react with Lily and Bella, ang dalawang pamangkin ni Liza. Anyway guys, ito ang nagdaang Halloween costume ng magkasintahan. Ano kaya ang costume ni na Ken at Hopi ngayong 2023? Aabangan natin guys. Salamat sa suporta, mga kaibigan.